Cryptohan tayo! Ang Bitcoin bilang pinakamalaking cryptocurrency sa buong mundo ay nagiging isang popular na opsyon para sa mga nagnanais mag-invest at kumita ng malaki. Subalit bago magdesisyon na pumasok sa mundo ng Bitcoin, mahalagang maunawaan ang cycle ng cryptocurrency na ito. Ang cycle ng Bitcoin ay may mga pattern at trend na dapat bantayan upang makapag-invest ng matalino. Ang sumusunod ay naglalaman ng mga pangunahing impormasyon tungkol sa cycle ng Bitcoin na makakatulong sa inyong mga desisyon bilang investor. Ang unang bahagi ng cycle ng Bitcoin ay ang early adoption phase, kung saan ang Bitcoin ay hindi pa kilala o tanggap sa karamihan ng mga tao. Sa mga unang taon ng Bitcoin mula nang ito ilunsad noong 2009, tanging mga tech enthusiasts lang ang mga nag-adapt nito. Ang halaga ng Bitcoin sa mga panahong ito ay mababa lang. Sa kabila ng mga technical na hadlang, ang mga early investors na nakapasok sa mga unang taon ay nakakita ng malaking kita nang nagsimula ng halaga ng Bitcoin ay tumaas. Kung ikaw ay nakapag-invest noong panahon na ito, mayroon kang mataas na tsansa na nakakuha ng malaking kita sa paglipas ng panahon. Ang isang bull market ay isang panahon kung saan ang presyo ng Bitcoin ay patuloy na tumataas. Karaniwang nangyayari ito sa mga taon na mataas ang demand at optimism tungkol sa teknolohiya ng blockchain at cryptocurrency. Sa kabila ng mga technical na hadlang, ang mga early investors na nakapasok sa mga unang taon ay nakakita ng malaking kita. Habang papataas ang presyo, mas marami ang nakakita ng Bitcoin bilang isang paraan upang kumita. Maraming gusto mag-invest. Sa isang bull market, madalas makikita ang mga malaking pagtaas ng halaga ng Bitcoin at may mga panahong parabolic growth kung saan ang presyo nila ay tila biglang pumapalo sa mga bagong all-time highs. Ang mga investors na sa puntong ito ay maaaring magbenta ng kanilang mga holding at kumita ng malaki. Tandaan, ang bull market ng Bitcoin ay kadalasang nauurong sa mga market corrections, pagbaba ng presyo, na nagpapaalala sa mga investors na ang mga pagtaas ay hindi laging tuloy-tuloy, kaya't mahalaga na mag-ingat at magplano ng tamang diskarte sa pagbebenta. Kasunod ng bull market, kadalasang dumarating ang bear market, isang yugto kung saan ang presyo ng Bitcoin ay bumababa. Sa mga panahong ito ay marami ang nagkakaroon ng takot at ilang mga investor ang nagsisimulang magbenta ng kanilang mga Bitcoin para hindi malaki ang pagkalugi. Gayunpaman, para sa mga napaglaan ng kanilang pera ng matalino, ang bear market ay maaaring magbigay ng oportunidad upang makabili ng Bitcoin sa mababang presyo bago magsimula ang susunod na cycle ng pagtaas. Ang mga mabilis na pagtaas ng presyo ng Bitcoin ay kadalasang nagsasanhi ng FOMO o fear of missing out sa mga tao na hindi nakapasok ng bull market. Maraming mga bagong investors ang nagpapasya na bumili ng Bitcoin kapag mataas na ang presyo. Ito ang sanhi ng market bubbles. Ang cycle ng Bitcoin ay puno ng mga pagkakataon at hamon. Mahalaga ang kaalaman at pagpaplano bago mag-invest.